Bigyan siya ng ano ng blessing ni ni Diwata. Oh. May schedule tay, anong schedule mo mamaya sa PGH tatay?
Sa, sa Agyo, salamat.
O tayo, sana makatulong sa iyo.
Ay.
Kahit pangkain mo yan, pamasahe mo. Actually, maawa ko sa'yo. Unang-una, may edad ka na, may sakit ka pa pala. So, hindi ka talaga pwede dito kasi mahirap yung trabaho dito sa akin. Ah, ang kailangan ko dito, medyo bata pa, so malakas. Kasi hindi mo kakayanan magbuhat ng kaldero, kung ano. Basta mahirap dito.
Oo.
Mabigyan ko lang kita ng pamasahe. Sana makatulong sa'yo, ha? Wala ka bang anak?
Ayan.
Meron pero na kanya-kanyang pamilya na.
Ano lang, ah, siguro tay, ano, kung wag ka na maghanap ng trabaho, ang nakita kong pwede mong pagkakitaan, magtinda-tinda ka na lang sa kalsada, mga sigarilyo, soft drinks. So, hindi mabigat yon. So, manghingi ka na lang sa mga anak mo siguro ng puhunan para, kasi si Diwata, hindi pa naman tayo mayaman, para tulungan ko lahat na sobrang dami nang humingi ng tulong sa akin sa totoong buhay lang.
Oo. Yes. Oo. Nagsisimula pa lang.
Ako gusto kong tumulong, tumulong, walang masamang tumulong. Kaya lang syempre, hindi naman lahat ng tao talaga kaya kong tulungan. Sa sobrang dami po nang lumalapat sa akin.
Yes. Oo, oo, oo.
So may mga ano naman tayo, government na pwede nating lapitan na hingan ng tulong regarding that. So good luck at mag-ingat. Good health.
Salamat, salamat, salamat.
Ayan. So binigyan siya ni Diwata. Ng, kasi kanina pa to si dito si tatay na na, na ano siya naiiyak siya. Yun nga ah, narinig niyo naman po si si Diwata. O tay, anong anong happy na ba kahit papaano hindi ka natanggap sa trabaho kay Diwata?
Oo.
Binigyan ka ng blessing?
Na, na, naintindihan ko rin yun.